Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan, ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel, ay welcome na welcome ka po. At please don't forget to like, subscribe, at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Hello po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video mga kababayan ay sasagot pa rin tayo ng tanong. So tinatanong po ni kabayan kung okay ba ang mag-live out na lang na kasambahay dito sa U A E. So ano nga ba ang ibig sabihin ng live out, stay out na kasambahay dito sa U A E? So ibig sabihin po niyan mga kababayan ay hindi ka po mag-i-stay sa pamamahay ng iyong employer. Ibig sabihin niyan ay ikaw po ay maghahanap ng iyong uh, sariling accommodation, bed spacer dito sa U A E at dun ka po mag-i-stay. So dito po sa U A E mga kababayan ay may dalawang klase po ng mga kasambahay ang hinahanap ng employer. So yan po yung willing na mag-stay sa kanila, which is yung live-in, at yung willing na mag-live out sa kanila. Hindi po sila mag-i-stay sa pamamahay ng mga employer. So ang live out din po mga kababayan or stay out mga kababayan ay medyo mataas ang sahod kesa sa live-in na kasambahay. So kabayan, no, kung mas prefer mo at gusto mo mag-stay out, live out na kasambahay, ay pwedeng pwede po. Yun nga lang, may mga dapat kang isalang-alang kapag ikaw ay isang live out, stay out na kasambahay dito sa U A E. Number one is yung iyong accommodation. Ang accommodation po dito sa U A E ay meron pong mga bed spacer, which is nagre-range po ito ng seven hundred to eight hundred. Depende po ito sa location, depende kung taas o baba yung uupahan mo. At para po sa kaalaman mo, ang mga bed spacer dito sa U A E, yung isang kwarto po, pwedeng six na tao ang mag-stay doon at mag-share kayo. Mag-share kayo ng C R, kitchen, everything po mag-share kayo. Number two na dapat mong isaalang-alang is yung pagkain mo araw-araw. From breakfast, snack, lunch to dinner, kabayan. Ikaw po yung magpo-provide ng sarili mong pagkain at hindi ka kakain sa pamamahay ng iyong employer.
Number three na dapat mong isaalang-alang is yung transportation mo. Ibig sabihin kasi kapag live out ka or stay out na kasambahay ka dito sa U A E, ay mamamasahe ka po araw-araw papasok ng trabaho mo at pauwi galing trabaho. So para po sa kaalaman mo at sa lahat mga kababayan, ay may mga public transportation po dito sa U A E, which is yung bus, metro at taxi. So yan po yung mga rason kung bakit medyo mataas yung offer or yung sahod na mag-stay out, live out ng kasambahay dahil hindi na po provided ng mga employer ninyo yung mga nasabi ko na dapat nyong isaalang-alang, which is yung bed spacer ninyo, yung accommodation ninyo, yung pagkain ninyo, and transportation. Kumbaga, binigyan po kayo ng extra para magamit at mabayaran nyo lahat ng expenses nyo sa labas. So share ko lamang po sa inyong lahat mga kababayan dahil may mga kaibigan din po ako na kung saan isa silang stay out, live out na mga kasambahay dito sa U A E. So ayon po sa kanila mga kababayan ay magastos daw po pag sa labas ka nakatira or live out ka na kasambahay dahil hindi mo maiiwasan yung mapagastos. So sabi nila hindi din sila nakakaipon kasi nga every time kailangan maglabas ka ng pera at, uh, lagi daw daw silang pagod, naghahabol ng oras para pumasok at umuwi ng bahay pagkatapos ng kanilang trabaho. So in general mga kababayan, uh, mas bet nila yung, uh, live-in na kasambahay. So hanggang dito na nga lang po itong, uh, video na to at sana po kabayan ay nasagot ko yung tanong mo at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!